Ito po mga kabiker. Meron na naman po aksidente dito sa C six. E-bike yata, e-bike. Yan, no. Patay yata ang nadali. Yan na po, mga kabiker, may aksidente na naman. Ingat-ingat po tayo. Talagang madalas ang aksidente rito. Kaya dapat mag-ingat tayo ng mabuti. Dahan-dahan lang. Siguraduhin natin tatawid tayo eh nasa on tayo. Wala nang sasakyan na dumarating. Mahaba ang preno ng taxi, oh. Pero matulis siguro ito. Kaya inabot pa rin ng e-bike. Ingat po tayo mga kabiker. Ayan po tayo. Aksidente na naman. Tatlong sunod na ito. Tatlong sunod na. Hmm, ano, dami mga rescue agad. Dumating. Maagap talaga ang mga taga-Taguig. Ah, kaya bawal talaga dapat ang e-bike dyan. Ah, walang lisensya siguro ito. Ayan naman, tatlong araw, oh. Yan, meron naman, talagang matigas ang ulo. Talagang daan ng daan, pati mga bike, may linya na ng bike dito, doon pa rin dumadaan.
Basta marunong lang siya magpatakbo, okay na sa kanya.
Hmm. Ayan po, kaya mag-ingat tayo palagi. Hmm. Po. Ah, nung makalawa, meron. Ang tatlong beses na. Dami agad tao. Hmm. Ayan, ma-rescue, maagap. Bawal na dapat talaga e-bike dito. Ayan po ang aking serbisyo. Mm-hmm. Sige po, may na lang po, update na lang po mamaya. Ayan.